Ayun. Hapon na. Naihabol pa ang isang antena. Naitono pa. Ito ay range ng one five zero to one six zero. Pero inilagay ko muna sa typical na range, which is, uh, one five three to one five six. Okay. Ibang, uh, frequency na naman to. Ibang frequency na naman. So, tingnan ulit natin kagaya ng dati. Ang S W R, ang, uh, phase, ang, uh, return loss. Ayan. So, maganda ulit siya. S W R niya, pantay sa baba lang, oh. Hindi halos tumataas. one point two yung ito, sa may kabilang dulo na. one point two. Okay, one point eighteen. Ang phase niya, eighty-three. Phase angle niya, eighty-three. Ayan. Return loss, negative twenty-three ohms, fifty ohms. Hindi nakaka layo-layo. Okay. Ayan. Pasok na pasok pa sa mga ano, sa mga tinatawag na standard. Okay. Yun lang, yun lang. At, uh, hapon na. Inihabol ko lang itong isa. Ayun. Version two. Ayan, version two. Nahulog pa. <laughs> Ay, ipapakita ko nga pala. Gawa ng ito ay ang range nito ay one, one, five zero to one six zero. Okay. one five zero to one six zero. So ayan ang, uh, graphics niya. one five zero baba, one five zero to one six zero. Yung S W R niya sa kabilang dulo is one point four six. Ang, uh, kanyang, uh, ohms ay fifty-five point five. Ang kanyang, uh, phase angle sixty-three, which is pasok na pasok. Okay. Ayan, wide range. So, diyan naglalaro ang S W R niya. Ah. Okay. Nako, lumuwag. Okay, okay, okay. Ah, lumabo na. O, ayan, yung S W R niya.
So, hindi ha, halos tumataas ng mataas na mataas. Ayun. one five zero to one six zero. Kabilang dulo one point four. Pero dito sa almost center niya ay one point one yan. Okay. Yan. Version two. Red antenna.